Panginoon kong Jesus, ang iyong dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa ito, mga demonyo na mga sa katawan ng Santi Francis. Ito, pangalan ng asawa niya.
Natanggal na, natanggal na. Bibigay, sasabihin ko po.
Hindi na, nabanggit mo na po sa papel na to eh. Oh, ito po yung kulam. Isang diin ko lang po ha, pangalan ng asawa niya to ha.
Aray, aray! Ang sakit.
Meron din.
Aray, aray.
Pero,
Wala na kanina sa kanya.
sa kanya, wala na.
Oo.
Oh, iwas ko muna to ha.
Oo.
Gusto ko lang ipaliwanag ng maayos.
Opo, opo.
Oo.
Iwas ko lang yan. Pangalan mo, sir.
Marvin, patawaran.
Okay. Pangalan niya to. Ayun yung pangalan ng asawa niya ha.
Hindi yata ako nakikita.
Ito yung mga kailangan ko rin po ipaliwanag para maintindihan po ng tao. Pangalan na ni sir ha.
Opo.
Oh.
Wala na.
Wala na. Wala. Wala, wala.
Wala oh.
Wala.
Bakit dito? Pangalan ng asawa niya. Ayan po.
Ay, upo ka po doon.
Aray, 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 aray. Masakit.
Yan po yung kulam. Kaya kailangan din natin alisin.
Meron ka ha, sabi ko sa'yo.
Ano po, kailangan siya personal?
Hindi.
Hindi, hindi.
Mag-asawa po sila, okay lang po yun.
Oh. Ah.
Oo.
Ngayon, alisin mo rin sa buong
Tama.
Katawan.
katawan mo, no?
Sige po.
Okay, ready tayo.
Okay po.
Puh!
Ah! Aray, aray!
Sige pa.
Ah! Ah!
Sige pa. Yung sa ari niya. Ganyan mo. Yan, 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 yan.
Ah!
Ma'am, may kulam ka ha. Ito, pangalan mo nakaano po dito.
Ah! Ah! Aray ko! Aray ko! Ah! Aray! Ah, sakit! Ah!
Gagaling na to.
Aray ko! Sakit!
Gagaling na to.
Aray!
Sige, baklas, baklas, baklas.
Ah!
Sige pa.
Ah!
Sige pa.
Ah! Ah, sakit!
Sige pa. Hindi ko po masyado inaano, sir. Kaya hindi naman yung ano.
Magkaiba po sila?
Magkaiba po.
Ah, aray!
Ah, gano'n?
Ah, sakit!
Parehas pa? Magkataon?
Opo. Ayan o.
Ah!
Sige pa.
Ah, sakit!
Sige pa.
Ah, aray! Ah, sakit! Ah! Ah, aray!
Sige pa. Meron din po nilagay na matagal-tagal na rin to.
Ah! Aray! Ang sakit!
Sige pa.
Ah, aray! Ah!
Tignan niyo sir ha, hindi ko pinipiga ha.
Ah!
Ayan o.
Ah!
Oh.
Ah, aray!
Oh. Sige pa.
Ah! Ah!
Sige pa.
Ah! Masakit! Aray! Ah, sakit!
Ah! Ah! Sabi ko. Sabi ko.
Stop. Panginoon ko Jesus, ang siyang madakila, huminga ng basbasay na puksain po ang gumagambala sa mag-asawang ito sa ni Patrice Sakmet Atal. Okay. Tingin ulit ang tubig.
Ah, tubig.
Ito po mag-asawa. Kakawin nyo lang, sir, na?
Ah, kakauwi lang.
Kakawin lang nilang galing ibang bansa at talaga akong hinintay nila para magpagamot. Yun nga, ipag-pray po natin ng mag-asawa na tuloy na po silang gumaling at hiniling ko kay Ama na sana magkaanak na po sila. Meron na po ako na anong ganyang video na awa ng Diyos, nagkaroon na po ng baby. Maraming salamat sa mga sumusuporta at kasama ko ulit muli. Parang John Ray. Okay. Maraming maraming salamat. Muli akong Team Apo, Apo Eric, Apo Chalyn, magandang umaga.
Tayo lang ha. Test ulit.
Puh!